Hello guys and good morning sa lahat ng mga kababayan natin. Ayan. Ngayon guys ay ang Dubai Run na kung saan ay kanina no, alas tres pa lang ng madaling araw ay open na ang metro papunta dito sa location natin. Kaya naman napapansin natin halos lahat ng mga tao ay papunta dito to participate para sa Dubai Run twenty twenty-four. So halos lahat nakikita nyo naka-green. And of course, Uh, yung ibang mga participants dito, they are wearing yung mga company uniform na meron sila. Katulad ng suot natin ngayon from Bayanihan Perfume. Kaya sama kayo sa atin and magsasama tayo sa takbuhan ngayon at alamin natin kung sino yung mga makakasama natin mamaya. Hello. At syempre sa araw na ito makakasama din natin ang ating mga kasamahan from Bayanihan Perfume. Since we are a Filipino brand and we wanted to represent ayan, yung Filipino community sa Dubai Run twenty twenty-four. So finally, nandito na tayo sa, ayan, ito mo ang kahabaan ng Sheikh Zayed Road. So start na ng ano natin, ng paglalakad, papunta doon sa, uh, tawag nito, pinaka-start lane. So lakad pa tayo, medyo malayo-layo pa siya ng konti. So walang malaman kung uh, ilang taon na kayo na uh, dumadalo sa Dubai Run.
Ah, thirteen years na ako dito but this is the first time na kasama ko mga anak ko.
Oo. Ah, first time! Oo.
So, it's a nice experience na ano, na nakadalo kami dito.
Mm. Parang family bonding na rin.
Yes po.
Okay, alright. Thank you po. Okay guys, so kasama natin dito ang uh, representative syempre ng Bayanihan Perfume. We have Ali and uh, Miss Melanie. Okay, how many times have you been participating itong Dubai Run?
Ah, first time po namin ngayon.
Ah, first time.
Yeah, first time. So,
First time we are participating in Dubai Run.
Okay. So how was it that we guys are actually walking in Sheikh Zayed Road?
very uh, like um enjoying and it is it what else?
Uh,
This is the first time experience. I have driven on this road on one twenty and now we are walking.
hello po, kabayan.
Hey, yes.
Marami sama kita sa vlog ko ha. And ano pong pangalan nila?
Yes. Morning, Mercy.
Ma'am Mercy, ayan. Ilang taon ka na sa Dubai?
Sa ten years.
ten years mo na nandito, ilang taon ka nang sumasama sa Dubai Run?
First time.
First time! Okay, sino kasama mo pumunta dito?
Kapatid ko po.
O, nasan siya?
Wala pa na ayun na yun.
<laughs> Naiwan.
Okay.
Hanap siya ng parking lot.
Ah, so how was it yung feeling?
Yeah, yes.
Ano yung feeling na ito you know, the busiest uh, road dito sa Dubai, ang Sheikh Zayed Road, pero ngayon naglalakad tayo dito.
Ah, ang saya.
Ah.
Super ang saya.
Okay, thank you po.
<laughs> Thank you.
Hello. Video. Okay guys, so naririnig natin ano, sa ating background ang uh, Tagalog song, ayan yung Bini. Ayan, Salamin. Ayan, anong name nila muna?
Jeline po.
Jeline.
Rhea!
Okay. Ay. Ayun. Ah, gusto ko lang malaman ilang taon na kayo dito sa Dubai?
Ah, recently lang po.
Ah, bagong dating.
Six months.
So, first time mo to.
Opo. Opo, first time ko po to.
Oh, yeah. How kayo naman, gaano ka nakatagal sa Dubai?
Five years!
Five years. How many times ka umattend sa Dubai Run?
Parang pangalawa pa lang.
Ah, di ba? So, ano yung uh, pinaka-exciting sa inyo na makapunta kayo dito?
Ah, yung experience.
Yes.
Yes.
Hey, pwede ko kayo ma-interview sa vlog? Yeah, uh, what's your name?
My name is Evzen.
Okay, so is this your first time to go here in uh, Dubai Run?
This is my first time in Dubai Run.
Okay, so are you enjoying it so far? What do you like about the Dubai Run?
Well, I like to see the heli- the gliders glide, and there's so much space here to run and to walk at least.
Oh, yeah. Uh-huh. Ha? Ha? Grabe, ang payat ko na. <laughs> Two minutes pa lang ako tumatakbo. Ayan, hello po.
Ayan.
Ay, ilang taon na po kayo dito sa Dubai?
Ah, ma ito, itong
Kayo, sir, ilang taon na kayo dito?
Tatlo.
Tatlong taon. Okay, pero ilang beses na kayo umattend sa Dubai Run?
Madami na.
Lagi kayo uma-attend. Okay. Bakit po importante sa inyo na nakaka-participate kayo dito?
For the health.
Yes.
At saka bonding ng pamilya.
Ayan.
Buong pamilya kami.
Ah, buong pamilya kayo nandito.
Andyan lahat, ayan oh.
Ah, okay. So, nauna pa sila. Ayan. Sige po, thank you so much. Okay. Okay po.
Okay guys, so yun ito no, ah, nakita natin yung iba't ibang mga participants na nandito. So from family, merong nga yung mga kids, ayan, at saka syempre yung kanina, nakita natin na kahit yung mga naka-wheelchair, at saka yung mga special child, ayan, talagang binigyan nila dito ng support ng organizer para pati sila makapag-participate sa Dubai Run. So no one is left behind sa ano na to, sa purpose nitong Dubai Run na to. Okay.